Inamin ni Cainta Rizal Mayor Kit Nieto na hinihigpitan na nila ang pagpasok ng mga migrant sa kanyang bayan. Ayon sa alkalde, umaabot sa 3.8% ang population rate ng kanyang bayan at sa bilang na ito, 3% ang migrant. Ang national figure umano annually ay 0.8% at masyadong malaki ang bilang ng pumapasok na tao.
Higpit na ako sa migrants dito. Kasi ang nagiging population growth namin is 3.8% per annum. 3.8%. Ang 3% nun, nagmamigrate lang sa Cainta because of the services we provide. National figures niyan, annually, it's just 0.8% ang growth rate. So masyadong malaki yung pumapasok sa amin ng mga tao.
Maging ang pagtatayo ng apartments ay kanila rin umanong hinihigpitan dahil sila ang nahihirapan, lalo na sa usapin ng mga social services. Marami na umano ang mamamayan ng Cainta at hindi na kailangan pang dagdagan na nanggagaling mula sa ibang lugar.
Oh, medyo hinihigpitan ko na ngayon pagtatayo ng mga apartments dito because nahihirapan kami i-handle ang garbage issues nila, social services nila, health services nila, educational requirements nila. Kasi napupuno. Ang dapat dyan, may ceiling ka dapat, may cap ka. Based on your area, ano ba talaga ang kapasidad ng lugar mo na tumanggap ng ganong karaming tao? So yung mga polisiya namin ngayon, bawal na magtayo ng ganitong bahay na mas mababa pa sa ganitong square meter. Sa mga subdivision, bawal magtayo ng mga apartments. One lot, one house policy. It's actually a way of discouraging the people to migrate in Cainta because we have enough people to handle.
Kung maayos umano ngayon, subalit in 10 years time, pag hindi na i-curb ay mahihirapan sila. Yung traffic, parking issue, garbage collection at iba pa. Idinagdag pa na pati kamag-anak sa probinsya ng mga migrant ay dinala na sa Cainta dahil sa maraming benefits.
Maayos tayo ngayon. In 10 years time, pag hindi mo kinurb ito, mahihirapan tayo. Yung traffic natin, yung parking issues natin, di ba? Yung garbage collection natin, di ba? Ang dami. And those things you have to consider in the next 10 years, no? Laki ng tinaas ng aming population. Sabi ko, pati kasi yata yung mga magulang na narito, kinuha na nila galing probinsya kasi nga marami ng benefits.
Sinabi pa ni Nieto na sa kasalukuyan ay meron silang ordinansa na dapat ay hindi lalagpas sa 100 square meters ang itatayong bahay upang maiwasan ang sobrang pagdami ng tao na dakong muli ay magrereklamo kung walang na-meet na social service. Mabuti umano kung ang mga titira ay may malasakit.
Ordinansa namin is 100 square meter lang ang pwede mong tayuan ng isang bahay. Hindi pwedeng bababa doon. Kasi gagawa ka ng 100 square meter, siyam na apartment. Yung siyam na apartment, may siyam na motorsiklo, may dalawang kotse, may limang pamilya. Pero mo sa isang ganung kaliit na lote, meron kang 50 taong ano eh, kailangan mabuhay sa lugar mo at magrereklamo. Pag ano, pag na merong hindi na na-miss na social service. Pangalawa, mga apartments yan. So yung mga taong titira doon, mabuti kung may malasakit sila sa lugar, eh umuupa lang sila ron.
Samantala, sinabi pa ni Mayor Nieto na sa taong 2026, 2.231 billion ang inilaang budget ng Cainta. Mas mataas lamang umano ito ng 100 milyon kumpara sa budget ng kasalukuyang taon na siyang pilit nilang pinagkakasya sa patuloy na lumalaking populasyon at pangangailangan ng bayan. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.